Good morning, good morning. Ayan. Kasama namin yung mga kaway-kaway muna to. Kaway-kaway muna. Ayun. Yo, kaway yo. Ayun guys, dito kami oh. Laki ng kaldero oh. Mag ano muna kami, magkakain muna kami guys.
I-profile ko ba?
Di lagi pwede. Kabalo ba gyud ka nga dili pwede. Unsa man ka oy?
Nganong dili nimo kaya nga i-profile ko?
Dili pa kay nako kaya M I D, profile na hinuon.
Dili lagi ko nimo i-my dili pa yung nimo i-profile.
Mag-profile kag imo, mag-my D kag imo, unsa ka pungkol.
Gamay ra man kay na nga hangyo.
Ug kasi gamay nga hangyo pero dako na nga kagubot ug mahibal-an na sa akong asawa. Unsa man ka? Ay pagilak-hilak diya, ang sipon nimo.
Dili nimo kaya.
Di gyud nako kaya, kabalon may kasi sitwasyon na to nga.
Gwapa man ko, di ba?
Oo, gwapa lagi ka. Pero kulang sa height. Saon ta man na ah.
Kasi ano? Kasi Gmar, Gmar, Gmar saan? Iniwan nyo?
Ah, sige, sige. Sana kayo? Hindi, one fifty lang kasi. Sabi kasi ni Arvin, two fifty daw.
Okay guys, ticket natin yung sticker oh.
Good for, ano na, tulong na.
Ano ba one fifty?
Ngayon, one fifty lang daw eh.
Ito, lalaki ng
Baka iba yun, baka depende sa size ba?
Tuloy mo lang ang motor mo pala eh.
Oh, di ba?
Malaki yung mangkok nila, sakto.
Ay, may isang bintana pa din, ah.
Yun, no? Kasama pa si I C B Mix dito.
Ah, ano ba angkas ka kasi talaga? Yes, meron siya.
Eh, tsaka hindi ako sanay sa mag-K. Baga. Rito ako eh.
Tayo sa pinipilahan, hinintuan, at unlimited na sabaw, ang Mang
Anak ng kagar na yan, no?
Kaway muna si ano?
Biggs Bulaluhan.
Gmart. I C B. Kaway muna si Ramil oh.
Tuloy niya yung rider siya eh.
Rider ang puta.
Huwag magsalita ng patapos. Alam mo kasi, ang buhay ay isang mahabang paglalakbay. At sa bawat araw, iba't ibang hamon ang kailangan nating lampasan.
Guys, kain tayo guys oh.
At ang bawat bukas, hindi natin hawak.
Yun, totoo, malupit.
Tanging Diyos lang ang may alam. Kaya manatiling humble. Huwag hayaang lamunin ang sarili sa sobrang hambo dahil sa blessings na ipinagkaloob ng Diyos sa iyo.
O, kunin nyo yung sa inyo.
Huwag isiping ikaw lagi ang tama dahil sa pera mo. Huwag na huwag mong sasabing wala kang pake kasi wala kang mapapala sa mga taong nasa paligid mo.
Kunin nyo itong sa inyo. Kunin yung dal- kunin yung iba, dalawa.
Tandaan, hindi lahat ng bagay, pera ang sagot. Good morning!
Oh, may sabaw. Ah, sabaw na yata ito eh.
Eh, yan na yun, yan na yun.
Andito na.
Sabi mo kambingan. Hindi naman kambingan ah.
Doon kanina. Doon, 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 doon. Doon ka sa kabila, doon ka.
Ano, plato.
Mark, doon ka sa kabila.
Mel, yung bag mo kasi, sa ano to eh. Dapat lapag ko sa ano.
Ilapag mo dyan oh, tapos ipatong ko to. Dito. Gawin natin patungan dito.
Uy, sawsawan kayo.
Yan. Maglalayas ka ba?
Oh, dito ka.
Ayan, maglagay ng red sa mamaya.
Umupo ka na kasi.
Magkano ng plato dyan eh?
Oh, picture daw oy. Lahatan, ito kasi ano.
Yan, yan.
Jerry.
Yan.
Sumama ka, Jerry.
Dito, doon.
Lahat ba? Oh. Sila. One, two, three, go.
Layo ah. Kasama ba kami dyan? Banatan kita eh.
Putya, hindi ko na ano yung ulo ko. Nice one.
Yung ulo mo.
Oh, ito na siya.
Ilan ito order ko?
Yan, anim daw yan.
Dalawa sa isang ano.
Ay, anim yan, anim.
Sa isang ano.
Dalawa. Yan, isa ta dalawa tao. Asan? Wala ka na.
Ilang ano kuya ko, oh. Bata pa ako.
Isang kanin pa kayo, Will?
Anong kanin?
Ah, rice. Rice.
Paluan mo na yun.
Wala, wala,
Ah.
Ano, apat na kanin pa? Parang ako yata ako.
Anim.
Wala ka ba kutsara?
Oh, anim.
Well, kutsara na Mel kay ano, Denmark.
Wala ano? Wala silang, pre, wala silang ibang ulam, wala silang luto dito.
Ito pa lang daw.
Walang ano, walang gulay ah.
Gulay, no?
Bago lang to.
Sabaw lang talaga. Ah, ano yun, kalamansi. May.
Lamig. Ah, wala na. Nagamit ko na ito pala.
Kasama ka?
Sabi nga, sabi ko nakikinig ako.
Sarap sana magbangking-bangking doon ngayong umaga.
Ay, oo, wala pa sa
Paano masabi?
Ito. Kita yung takbo. Okay na ito.
Guys, buhaya guys! Grabe! Grabe ka na ko sa buhaya oh. Ah, baba na ako.
Yung na to.
So ayun guys, live po tayo ngayon dito po sa Antipolo. Yo yo yo! <laughs> Yo yo yo!
I C B Mix!
Uy, uy, maganda. Saan ba sila? Ito. Ito tayo.
Eh.
Saan sila? Saan sila? Morning po. Inasal Bacolod?
Sa ano sir, kabading po.
Taas? Ha?
Sa tanong na lang tayo sir. Front desk.
Ba't nandiyan yung tatak? Ah, dito tayo.
Ano? Binyo, Kabading Hall. Saan ba yung Kabading Hall?
Iyo! Kaway muna guys, oh. Uy! Ba't kaka... Ba't, ba't kakain na? Kain na? Choy, kaway muna, Choy.
Guys! Good morning, guys! Yo, yo, yo!
Putik na yan. Guys, good morning, good morning. Ayan. Nandito kami sa, ano, sa...
Yun, yun, yun. Shout out, yo, yo, yo.
Kaway mo na. What's up, what's up, man?
Wasak-wasak, man!
Yun. Wig natin, wig. Hi.
Ay, doon daw, oh.
Yo, yo.
Wasak, wasak, yo! Potragis na yan, oh.
Uy, ito yung idol ko.
Idol, idol! Shout out sa idol!
Championship.
Championship!
Defending champion.
Defending champion, kailangan maano nyo, ha?
Ha? Okay. Oh, grabe, ang ganda, oh.
Tuyo.
Kaway mo na, mga idol.
Isang barangay lang kaya ako.
Yo, yo. Yung idol ko, oh. John Lloyd Cruz. <laughs> Oh. Brad, kaway mo na, Brad. <clears throat> Ay. Tanim ng ano.
Yun oh, Toto ang lupit talaga oh.
Oh, tiya, hello.
Yo, what's out?
Tapos dito sa kabila Tiga.
Si Toto, yan, ready na.
Shout out guys.
Bila, bila.
Yo yo yo.
Yun.
Yo yo yo, wala pa si yo yo.
Ah, awa di dyan kung maapil ka. Pinakamalupit na ano, mga, mga ano to.
Mapil. Oh. Okay guys. Grabe nga kameraman yan.
Grabe naman yan, parang ano ah.
three hundred bayad niya.
Oh, arko. Ay, kasama yun doon sa baba.
Oo.
Laki pala yan.
Pababa. May swimming pool.
Siguro gila ano.
Ha?
Gila mangusi sa ano.
Sama yan, sama.
Sa...
Swimming pool.
Sanay na tayo dyan. Probinsya tayo. Ano kaya planta na yan? Planta yan.
Yes, ganda pala dito. Oh. Pag sa gabi may mga ano, kubol. Chef! Sarap maligo dyan, oh. Sarap maligo guys. May ano, may chicks. May chicks. Oh, may mga tubo.
Ganda eh, no?
Oh. Andun oh, tubo oh. And guys, for today's video, ayan. Nandito tayo ngayon sa may buso-buso. May Antipolo. Hoy! Psst! Bawal na yun oh.
Basura ka ba? Ba't? <laughs> Yun oh. Overlooking. Oh, very nice oh. Hoy! Bawal dyan ah! Kaway-kaway muna!
Oh, yo, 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 yo!
Yun, wash out! <laughs>
Guys, wala tayong masabi sa sobrang ganda kasi walang masabi talaga eh.
Yeah, yeah, yeah.
Wala talaga masabi, guys.
No, no comment, no comment.
Sinabi.
No comment, no comment.
Sabi.
No comment.
Ayoko na magsabi, bahala ka dyan.
Ito na. <laughs>
Ay, nako ya. Ito na kami ya.
Daming ano pa oh.
Ah.
Daming tanim boy. Magabi pa dito.
Ganda, no?
May ano pa dito.
Panalo.
Tulugan oh.
O sana yung mongoloid na yun. Doon na pala. Uy, mongoloid!
Ang gulo ito. Sabi mo bawal dyan, basura ka ba?
Hindi na na mongoloid na to.
Baba pala yun eh. May arko pala doon eh.
Papunta tayo dito ya.
May arko doon oh.
Dito, oh.
Pa-picture tayo. Bawal ang basura. Magtapon. Tayo picture tayo doon oh. Da. Terus sa...
Ilaw kami kanina pa ikot-ikot eh.
Ha?
Nagmotor ka lang?
Oh.
Traffic no, ito maaga no.
Hmm.
Oh, picture ako dyan no.
Tara.
Dan. Yo, yo, yo!
Yo, yo, yo!
Yo, yo, yo!
Ay, pala, layo na yan.
Ito kami ngayon sa Buso Buso Resort, Antipolo. Yan ang Liberty Antipolo Resort.
Ganda doon.
Resort.
May palayan pala doon.
Resort.
Palayan pala doon eh.
Ala yan.
Ang ganda.
Tara, maglalaro tayo.
Yeah, hindi naman kami dyan.
Uy! Psst. Bawal ang mga gwapo dyan. Magwapo ba kayo? Tayo guys, oh. Litob na maliliit. Kuya. Yun oh. Sabaw. Galing Q-Mart.
Ano yung kamera? Tabi niya, itayo nyo. Ay, si Kai Kai.
Paano namin makita kay tabi?
Birthday ni Lolo yan, twenty-five. Malamang mag-inom na sila ni J P.
Kahit naman walang birthday.
Kay,
Si, si Matt Si Matt padalhan ni Matt yung si ni Buboy pang inom si Matt.
Basta pumunta dito.
Birthday kasi ni Matt kag ni Lolo sa
Saan? Saan ang birthday talaga yung ano? sixteen. sixteen, di ba?
Sino?
Ten.
At ten ba? Saan kayo?
Jollibee lang kami.
Eh, ganun mo na. Sa akala ko mag-swimming kayo.
Malamig!
Di ba? Nung una nag-swimming kayo, <laughs> lamig-lamig.
Lamig. Ipis.
Yan guys, kape tayo guys. Yan. Kape tayo. Almusal tayo ng suman. Binalot sa dahon ng niyog sa puto. Ayan, ito yung unang linggo ng twenty twenty-five. Ayan, kape tayo guys. Shout out sa inyong lahat dyan. Good morning. Yo yo yo, right, rock and roll.
Birthday ni Lolo yan, twenty-five. Malamang mag-inom na sila ni J P.
Hiduplah engkau denganku. Dengarkanlah.
Saan? Saan ang birthday talaga yung ano? sixteen. sixteen, di ba?
Sino?
Ten.
At ten ba? Saan kayo?
Jollibee lang kami.
Eh, ganun mo na. Sa akala ko mag-swimming kayo.
Malamig!
Di ba? Nung una nag-swimming kayo, <laughs> lamig-lamig.
Lamig. Ipis.
Tayo guys, oh. Litob na maliliit. Kuya. Yun oh. Sabaw. Galing Q-Mart.
Ano yung kamera? Tabi niya, itayo nyo.
Ay, si Kayo.
Paano namin makita kay tabi?